So guys, yun, magandang tanghali. Ay, stay hapon pala. So, tuturo natin sa inyo kung paano mag-test ng fan kung umaandar siya o hindi. So, using lighter, and then, syempre yung sniper natin. So, wag na wag niyong bubuksan yung susi hanggat uh, nakabunot ito, ano. So, yan. Dapat naka-off yung susi, tapos sa kanya bunutin to. Okay, so kailangan natin ng seventeen millimeter at saka lighter. Okay. So, check natin yung fan kung active siya. So, ito kasi, yan, tulad nito, napakadumi na, di ba? Yan, gaya na sabi ko kanina kila Sir, yan, ayan. Magdudumi yan. So, pag madumi to, ah, hindi na detect halos kasi hindi siya agad umiinit ng ganong katinding init. So, i-connect natin dito. Yan. Tapos, walang gasolina, sindihan nyo na. <laughs> Eh, joke lang. Ito na. Papaganahin natin yung fan. On natin tong motor, yung susi pala. Yan. Mahangin ah. Pengin lighter, este, pengin ano. Yan, sindihan natin. Tagal nito, boss, mga isang oras. Hintayin nyo pa rin. So, check natin yung pan kung gagana siya. Ayaw yata. Mali yata ako. Ayun oh. Diba? Gumana ka agad. Ayun oh, umaandar. Oh, diba? Sasabog na yan. Hindi, joke lang yan. Oh, ito, ibig sabihin, kung gumagana yung thermostat sensor niya, okay siya. So, namatay ulit kasi lumamig na ng konti. Buhayin natin ulit. Ayan oh. Andar ka na, boy. Tagal mo naman. Grabe ba? Ayan. Namatay na naman lighter. Gumagana. So, ibig sabihin, ayos. So, pagbabalik, kailangan naka-off yung susi bago nyo bunutin kasi magche-check engine yan. So, ganun lang pag-test ng ating pan kung ano siya, okay o hindi. So, ito, lilinisin natin to. Off na natin. Then, bunutin nyo. Saka nyo ibalik. O, linisin mo. <laughs> Sayang to. Pagkakabunot. Mainit yan. Alright. So, ganun lang guys. Sana may nakuha. Peace. Alright. Thank you.